Makatabang sa pagpauswag sa plano sa gobyerno. Mao kana ang tumong sa gihimong panagtigom sa General Santos City People's Consultative and Advisory Council Mayo 15 tuig 2024. Asa mikabat sa 23 ka mga civic society organization ang mitambong aron sa pagsuporta niini. Matod ni Engineer Mark Jerome Chongson, usa sa mga representante sa aktibidad, importante sumala kini aron mas mabuild ang relasyon sa matag organisasyon aron mas mamahimong epektibo sa isgutan ng politikanhon ug ekonomikanhong paghimog desisyon.
Important, napaka-importante talaga pagka may isang organization na nagsasama-sama at nagtutulungan sa bawat isa, kaya ang epekto nun ay madali na lang din tulungan ang ating gobyerno sa mga pangangailangan dahil sa pagkakaisa ng ating mga CSO.
Ilawom sumala kini sa Republic Act 7160 kon the Local Government Code of the Philippines nga naga-require sa tanang local government unit nga ipasiugda ang pagtukod og operasyon sa mga non-government organization, people's organization ug pribadong sektor nga himuon silang aktibo kauban sa pagtinguha sa lokal nga otonomiya ug direktang giapil sa pagplano ug pagpatuman sa mga programa ug proyekto.
Tugyod sa konstitusyon nga dapat tanang mga opisina sa gobyerno mag-awhag yun sa iyang mga constituents through civil society organization nga mo participate in governance nga gikan sa mga professional, fisher folks, tricycle, transport group. Importante nga sila mamugna into a civil society organization nga according to the ordinance sponsored by Attorney Can Balieke og ni Kagawad Edgar Acharon, ug labi na gyud gi-confirm ni Mayor Lorely Pacquiao pagamugnaon siya.
Mamahimong ang mga nasangpit nga organisasyon mao'y makignegosasyon ngadto sa komunidad ug kung unsa man sumala pa ang ilang masuta sa labing gikinahanglan sa publiko, mao usab ang ilang irepresenta ngadto sa gobyerno.
Tag organization duna sila ilang mga membro nga naa sa marginalized sectors ug gikan sa professional, religious, tanan ginarepresenta niini nga grupo. Pwedeng naa sa academe, pwede sa mga drivers, pwedeng sa urban poor, fisher folks. Tuyo lang niini nga dunay mo representa sa katong bagang huot sa mga katawhan sa ubos nga naa sila kasultian kung unsa ilang gustong may pabalo sa gobyerno ug ang gobyerno usab kung dunay ipaabot didto sa iyang mga katawhan.
Utak kasi ang isang sambayanan. No? Kung wala mga CSO, napakahirap isa-isahin mo yung tao sa iyong plano sa bayan mo. Sa ganitong paraan, i-reach na lang yung aming association o organization at madali na namin mapag-usapan kung anong dapat gawin.
InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile. Brigada News.